Bagong paligo si Jaysica. Ayan. O, kakain na siya ng katmon. Dami po ditong bunga ng katmon, kaya dito ko siya lalagay. Ayan, sundan po natin. Ayan. Dami niyang pagpipilian. Ayan po, oh. Ayan. Ayan. Ano? <laughs> Ha? Papakita mo sa camera na kumakain ka ng katmon. Oh, hanap pa siya. Ayan, oh. Ah. Nakakatuwa po tingnan. Ito si Jaysica. Kaya, ano? <laughs> Oh, may bangaw na kumagat sa likod niya, sa gilid. Ayaw niya rin niyang papahuli. Dito tayo sa kanya. Hanap ko pa ng katmon. Ayan. <laughs> Katmon na bunga. Ito po yung puno niya. Ito. Laki. Ayan, daming sanga niya. <laughs> Yeah. Punan kita ng katmon, Jaysica. Ito. Ito. Mm. Na. Ayun. <laughs> Nagpapasubo pa. Mm, marami dito. Ito. Hindi mo lang siguro.